Magandang magandang araw sa inyo lahat aking mga kabanana. At ngayon ay nakikita nyo, bakit kaya orange ang kalangitan mga kabanana? Bakit kaya orange?
Dahil orange ang pagmamahalan natin.
Ayun no, orange siya mga kabanana, ano? Orange siya. Orange talaga siya, oh.
Ano pa?
Nakikita nyo ba mga kabanana? Nakikita mo ba?
Lee, bantay ka ah.
Ayun oh. May ano ginagawa mo dyan, Grizzly?
Ano, O D D?
May inaamoy mo dyan. Ay, naka-O O T D siya. Ayun oh. Ayun oh.
Ano?
Saan pupunta?
Diyan lang.
Diyan lang. So, diyan lang. Mamamalengke lang siya.
Mamalay ko lang.
Mamamalengke. So, mga kabanana, tignan nyo. Orange na orange ang langit, oh. Look at that. Ano kaya meron? Sabi kasi nila mga kabanana, pag orange ang langit daw, may kinakasal daw na ano, na kulangot.
Paano?
<laughs> Ay, joke lang. Hindi na, ewan ko mga kabanana, pero sabi nila pag mga ganito daw, meron daw bagyo. Yan. Kaya siguro orange yung langit, no? Pansin nyo ba? So, at saka, ang, ang ngayon nga pala mga kabanana, nabalitaan ko na nagkakaroon daw ng gera sa pagitan ng uh, Israel tsaka ng, ewan ko, nakalimutan ko yung bansa na kalaban niya eh. Nag, basta nag-declare daw siya na state of war. Naku, nakakatakot mga kabanana.
Sino?
Ipagdasal, ewan ko lang, ipagdasal lang natin mga kabanana na hindi tayo madamay ang bansa natin.
Lebanon?
At ayun na, kumukulog na. So paano mga kabanana, mauuna na muna kami. Kasi baka may biglang umulan at hindi na tayo matuloy sa pupuntahan natin. Pero wala po kaming yelo, ma'am.
Isa lang.
Wala po, ma'am.
Dali na!
Ma'am, wala po kami.
Huh?
Ay, bastos. So ayan guys, um, tignan nyo, napakausok. Ano ba, mausok ba o mahamog na naman? Mahamog na naman, no?
Hindi ah.
Mahamog, umausok lang kasi merong nag-ano, tawag dito. Tignan nyo guys, medyo mahamog na naman, no? Ewan ko lang kung smog yan o may nagpapausok.
Ano ba pausok niyan?
May nagpapausok? Kaya pala eh. Kala ko smog na naman guys. Umuulan na po!
Ambon pa lang.
Maambon pa lang pala. Ilang biyahe pa tayo?
Ala! Isa na lang.
Isa na lang. Let's go! Daming ano, okay-okay oh.
Ay, okay, okay, okay. Dito na lang tayo minsan mag-ano.
<laughs> Yay! Woo! Takbo dito, takbo doon. Para kaming mga Hapon. Ay, charot.
Wala wala. Traffic. <laughs> Parang normal.
Traffic. Mas maulan pa. So, ngayon po guys ay napakamaulan. Sobrang napakamaulan at bagyo. Ah, buti na lang guys is ah, nakapasok na kami rito sa sasakyan, dito sa bus. Kaya naman kahit papano hindi kami nabasa. Buti na lang talaga. Buti na lang ano, nakapasok na tayo dito sa bus.
Hmm, sabi ko sa'yo eh.
Ah, kasi kung hindi kami nakapasok sa bus, sigurado basang-basa kami. Ang lakas pa naman ng ulan. Sabi sa inyo eh, ah, may bagyo eh. Kaya pala orange ang langit kanina kasi guys, merong bagyo.
May bagyo 'pag gano'n?
Yung pala, oo, ganun yan.
Ah, galing mo naman. Isa ka na bang si Mang Tani?
Hindi, ako si Mang Tomas. <laughs>
<laughs> Sayaw ka nga sa gitna.
Ayaw ka.
Lamig friend, tignan mo sa sa ang lamig friend.
Ay guys, alam nyo ba, may chika ako sa inyo. Eto, may chika ako. Oo, lamig. Thank you po. Salamat po. Wow. Oh, may bridge na pala rito?
Uh-huh.
Talaga? Alam, ang galing.
Uh-huh. Okey.
Mga kabanana, ngayon lang ulit ako nakarating dito sa S M Molino. At ang malupit dito, meron na palang bridge dito. Hanggang saan to?
Yeah.
Hanggang saan to?
Dun lang, dun, dun lang.
Sa? Hanggang saan?
Dun lang, dun, dun.
And I mean, mula, mula kaya to hanggang saan?
Hindi diyan lang yan sa may ano, e inter intersection.
Ah, talaga? Ang galing naman. So, ayan, tatawid muna tayo guys kasi aso ang lakas ng ulan.
Wala na love.
Ayan na. Ah! Tawid, kahit ang lakas ng ulan, let's go! Ayan mga kabanana. Ito ang S M Molino. Molino S M.
Sabi ko na eh, kaya nag-slippers ako eh.
Ay, ang dami oh.
Ay wow, ano yan?
Oh, ano yan? Wow.
Tas nagdala rin ako ng plastic ng payong, oh.
Ha? Oo nga.
<laughs>
Wala, lakas ng ulan.
Ay, sorry. Wow. Grabe. Lakas ng ulan. Wow. Wow. Galing. Astig. Galing naman. Sayaw. Christmas na dito, guys. Ang ganda ng vibes.
Nakasale pa rin pala sila, ano eh, last day na ata ngayon. Tingnan nga natin cinema.
May bird, oh. May ibon. Ang galing guys, oh. May ibon dito sa loob ng mall. Panis, saan ka pa? Ang cute. Wow. Galing.
Nakakasawa kasi sa S M eh.
Galing.
Hindi na kasi yun.
Galing, oh.
Ito naman, pakita ka sa video.
Galing, nalalaglag yung popcorn.
Ano lang.
Astig. Yun, ang ganun pala yun. Ang galing. Ang lupit. Ganun pala yun. <laughs> Ganun pala ang pag-process ng popcorn dito sa cinema. <laughs> Ayos, di ba? Lupit. First time ko lang makita yun. Ito yung isa sa, ito yung isa sa masarap panoorin.
Ayun daw. Ano yan? Futuristic.
The Creator. So, futuristic na to kasi nga modern na rin tayo eh. So, sana mapanood natin to. Let's go!
Creator pala. Ayun o. Lupit.
Ah.
Nakakatayo eh.
So, nandito kami ngayon sa loob ng mall at copyrighted kami kaya music, music, ah, kaya um, hindi muna kami magsasalita ngayon. Gala-gala lang muna, okay?
Bawal.
Anong pagkakaiba niyan doon sa binili nila dati?
Mas malaki to.
Okay.
Ah.
Hmm? Ano yung sinasaksak?
Sinasaksak yan.
Para mag-warm? Ah, taray, ang galing naman yun.
Dali.
Pag yan, niregalo mo talaga sa magulang mo. <laughs> Tuwan-tuwa yun.
Ano sinasabi? May muta ako?
Saan?
Ayun oh.
Wala naman silang pakialam sa muta mo, love.
Ikaw din, may muta ka din.
Sa mga ugali.
Pwedeng laruan? La- laruan ba yan?
Candy.
Candy?
Kaso pang ano lang siya, pang five years old.
Galing. Dami. Dami. No? Teka na. Balik tayo, balik. Libot muna tayo, nakakabagot yan eh.
Ako lang, ako na lang. Ready?
One, two, three, go.
Two, three.
Go.
Ba't ayaw? Ay, natupi, malab. Ayan o. Palit na tayo. Ayan. Akin,
One, two, three, go.
Yay! Epic.
Guys, ganito maghalo. Love. Love, ganito maghalo. <laughs> Sama-sama. Nito pagsabayin ang dalawang milk tea.
Happy one hundred seventy K followers, BoomBanana!
Game, go.
Sasara na. La, bilisan mo, nagsasara na. Bilisan mo, nagsasara na. <laughs> Naabutan na kami ng sarado, guys. So, naabutan na po kami ng pagsasara ng mall. <laughs> So, ito yung sasakyan, guys, na um, isa sa mga trip nating bilhin. Yan. So, hopefully, mabili rin natin yung ganyang klase ng sasakyan. Someday. Hindi ko makita. Ano ba maganda? Hindi na, hindi makita ang yellow. Pangit, pangit. Minsan na nga lang. Pakita mo, pakita mo. Please, pakita mo.
Ay, wala. Ay, gago, mukha mo lang.
Patingin.
Mukha mo lang.
Sabi sa'yo, kulit mo. Oh, bilis! Bye, Kuya Jay. Ay. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye. Kita ka ulit, ah. Bye-bye. Bye. Sige, sige, sige. Ah, Kuya Jay, yung basura nga pala. Yung basura, ah. Huwag mo kalimutan, ah. Okay? Ah, sige, sige. Basta bukas, kita kits. Okay? Sige, sige. Salamat. Sarap ng manok. Thank you, thank you. Sana pumogi din ako gaya mo. Sige, sige. Bye-bye.